Hindi na magbabago pa ang posisyon ni Pangulong Benigno Aquino III kaugnay sa pagtataas ng pasahe sa MRT at LRT ayon sa Malacanang. Ito ay sa kabila ng apela ng ilang grupo na reviewhin at pag-aralan muna ng Pangulo ang nasabing fare hike. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Mananatili at hindi na magbabago pa ang posisyon ni Pangulong Benigno Aquino III sa pagtataas ng pasahe sa MRT at LRT. Ito ay sa kabila ng apela kay Pangulong Aquino kahapon ng grupong Akbayan at ilang student leader ng iba't ibang unibersidad at sectoral groups na reviewin muna at suspindihin ang implementasyon ng taas pasahe sa LRT at MRT na ipinatupad ng DOTC.
The position that we've taken is that we need to allow resources of government, that some of the resources devoted to the subsidy to the MRT be funneled to some other programs and other people who may benefit from that 2 billion.
Ayon pa sa Malacanang, dumadaan naman ngayon sa legal na proseso ang mga kumukwestiyon sa hakbang ng pamahalaan na taas pasahe sa MRT at LRT.
If there's already a petition before the Supreme Court. The Supreme Court did not issue a TRO but asked government to comment on the price hike and the rate hike.
Binigyan diin naman ng Malacanang na patuloy ang mga proyekto ng DOTC ngayong taon upang mapabuti pa ang serbisyo ng LRT at MRT para na rin sa kapakinabangan at kapakanan ng mga commuter. Nel Maribojoc, UNTV News Worldwide.